Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas naman ang ilang mga sandali nang sumubok na ang dalawa, lalong nagulat na lamang ang mga ito nang hindi man lamang nila natatalo ang babaylan. Muling nagulat ang lahat at napahanga doon sa babaylan na sa mga oras na iyon pangiti-ngiti lamang. Sumunod na sumubok sa babaylan ay sina Hidalgo at itong si Supremo. Walang kahirap-hirap na tinalo itong si Supremo, ngunit kamuntikan sanang matalo nitong si Hidalgo ang babaylan. Ngunit sa huli, nanaig pa rin ang lakas ng babaylan kontra doon sa antingero. Masayang masaya ang lahat. Ang dating maglalaban na grupo, parang magkakaibigan na ang lahat ng mga ito na nagsisigawan at may kanya-kanyang pinapanigan. Pati pa nga ang mga binatilyong duko, unang bisis na nakita nilang nakikilahok at nakisaya ang mga ito. Unang bisis din na nakita nilang tumawa ang mga ito na ibig sabihin lamang unti-unting gumaan na ang kalooban ng mga ito doon sa kapwa mga mananabong at nagsimulang makipagkaibigan na din ang mga ito. Sumunod naman na umupo doon itong si Abner para sumubok doon sa lakas at tibay ng babaylan. Dito kitang-kita ng lahat na sobrang nahirapan din ang babaylan sa membro ng misyonaryong si Abner. Dahil nga isang aswang itong si Abner, nagagamit nito ang kakaibang lakas na pisikal at tuluyan na tinalo ang kalabang babaylan. Napapasigaw pa nga itong si Supremo dahil nainis ito ng matalo ng isang babae kanina. Hindi naman naglaon, tatlong mga sumubok pa ang tinalo nitong si Abner. Ngunit nang sumubok na ang isa doon sa mga ermitanyo, tuluyan nang napatalsik naman itong si Abner. Lalong nagkasiyahan ang lahat ng mga ito dahil nga apat na lamang ang natitira doon sa mga nakapila na sumubok. Wika naman itong si Botyok doon sa kanyang mga kasamahan.
Parang gusto kong subukan din na makuha ang papremyo, Nanay Candida. Ano sa tingin niyo? Ikaw, Buno, may balak ka ba? Batid kasi nitong si Botyok na nagtatanga ng kakaibang kakayahan na pisikal na lakas ang kanyang kapatid na si Buno. Ngunit ang tugon naman nitong si Buno na parang walang interes doon sa papremyo ng patimpalak. At sagot agad ito, "Wag na, Kuya Botyok, hindi ko na kailangan ang libritang iyon." Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida. Agad na binulungan ng matandang babaylan ang dalawang mga apo. Ngunit itong si Abo, wala din itong interes sa nasabing libreta, maliban doon kay Akiko, dahil agad na nakikitaan itong si Nanay Candida itong si Akiko ng interes. Kaya nagpasya itong si Botyok na hayaan na lamang ang kanyang kapatid ang sumubok. Hindi din naman niya kailangan ang nasabing libreta. Masyado itong kritikal kung pag-aralan pa niya ang mga ito. At sa tingin nitong si Botyok, nababagay talaga ang libritang ito doon sa kanyang kapatid na si Akiko. Doon sa gitna ng lugar, lumalapit na ang lahat para makita nila kung sino talaga ang manalo sa patimpalak na iyon. Napakaingay na din ang mga ito. Dinala naman itong si Nanay Candida ang kanyang apong si Akiko papunta doon sa bandang gitna para isali na ang batang paslit sa kasiyahan doon. Samantalang dalawa na lamang doon ang natitira na nakapila para sumubok. Kasalukuyan ng nakaupo ang isa doon sa mga albularyo na siyang huling nanalo. Dalawang miyembro naman ng grupong Duko ang sumunod. Ang unang miyembro ng mga binatilyong Duko, makikita mo agad na sobrang nahirapan ang albularyo. Mababanaag mo sa hitsura nito ang hirap na dinanas sa labanan. Nagsisigawan naman ang lahat ng mga taong nakapalibot at nakasaksi na kanya-kanyang pinapanigan ang mga ito hanggang sa nagapi ng albularyo ang isang binatilyong duko na ikinagulat ng lahat. Wika naman itong si Tandang Tiboy, ang namumuno sa grupo ng mga matatandang aswang na gibong. Mukhang batak na batak sa pag-iinsayo ang albularyong ito. Talagang tinatalo ang mga binatilyong duko. Isang duko na lamang ang natitira.
Agad naman na umupo ang isang binatilyong duko para subukan ang lakas ng albularyo. At dito na muling nagpupustahan ang lahat ng mga sugarol. Inaakala nilang hindi na matatalo pa ang albularyo. Ngunit nang magsimula na ang laban ng dalawa, walang kahirap-hirap na tinalo ng binatilyong duko ang matandang albularyo. Sa tingin ng lahat, maaring napagod na siguro ito dahil sa sunod-sunod na laban. Mababanaag mo ang tuwa sa mukha ng binatilyong duko. Napapasigaw naman ang mga nanalo sa pustahan. Ngunit biglang sumingit naman doon itong si Nanay Candida at kinausap agad itong si Bukan, ang isa doon sa dalawang magkapatid na namumuno sa lugar na iyon. Wika ng babaylan na si Nanay Candida. Kaibigan na Bukan, baka naman pwedeng isali ang aking isang apo. Baka pwede pang sumubok ang aking apo na si Akiko. <laughs> Napatitig naman itong si Bukan doon sa bata at doon kay Nanay Candida. Hindi naman sa minaliit nitong si Bukan ang bata, ngunit nagiging interesado din ito dahil parang nakikita niyang sasabong ang kanilang labanan at huling maglalaban pa rin kasi ang grupo nila ni Nanay Candida at ang grupo ng mga binatilyong duko. Parang nagkakaroon ng tig-iisang representante ang bawat grupo ng dalawang natitira para sa huling yugto ng pasabong kinabukasan. Sagot naman agad ng pinuno ng mga amaranhig. <laughs> Pwedeng pwede, Nanay Candida. Iyan lamang kung kaya ba ni Akiko ang lakas ng binatilyong duko. Agad na inalalayan nitong si Bukan ang batang si Akiko papunta doon sa misa. Napakarami na kasi ang mga taong nandoon at nagsiksikan na at lalong natutuwa ang lahat ng mapag-alaman na may huling sumubok pa doon sa binatilyong duko. Marami agad ang nagdududa at minaliit ang batang paslit. May nagsabi pa doon sa mga taong nakapalibot sa kanila. Ano bang iniisip ng babaylan na ito? At isinali pa ang kanyang apo. Hindi naman ito sabong at hindi labanan ng mga usal. Dito naman hinamon ni Nanay Candida ang mga ito ng pustahan, kaya marami na naman ang nakipusta. Siyempre, marami ang mga pumusta doon sa binatilyong duko. Napatitig pa ang binatilyong duko doon sa batang si Akiko at kinilatis itong mabuti.
Kanina pa kasi napapahanga ang mga binatilyong duko sa mga batang paslit doon pa sa pang-apat na yugto ng pasabong kung saan tinalo ng mga batang ito ang mga malalakas na mga ermitanyo. At ngayon, muling masubukan niya ang batang ito dahil sa pakiwari ng binatilyo. Hindi ito maglakas loob na sumubok kung hindi ito nagtatangan ng kakaibang lakas. Ilang sandali pa, hudyat na para simulan na ang kanilang subukan. Napahanga ang karamihan sa mga tao dahil sa lakas ng loob ng batang paslit na si Akiko. Ngunit halos lahat ng mga ito ay naniniwala at pumusta pa rin doon sa binatilyong duko. At kakaunti lamang ang naniniwala sa bata na manalo ito doon sa binatilyong duko na nagpapakita ng kakaibang kalakasan. Napabilib ang mga ito doon sa dalawang mga batang paslit pagdating sa aspitong sabong. Ngunit ngayon, dahil tagisan ito ng lakas at nagpapakita ng kakaibang lakas ang binatilyong duko, naniniwala ang mga ito na walang kalaban-laban itong si Akiko doon sa binatilyong duko. Ilang sandali pa, hudyat na para simulan na ng mga ito ang bunong braso. Agad na sinubukan ng binatilyong duko na itumba ang maliit na braso ng batang paslit. Ngunit biglang napatitig muli ang binatilyong duko. Doon kay Akiko, may nakita kasi ang binatilyong duko na nagliliwanag sa mga mata ng batang paslit at may naaninag itong parang isang nilalang na hindi na ang bata ang kanyang kaharap. Gulat na gulat ang binatilyong duko hanggang sa makita niyang hindi na talaga ang batang si Akiko ang kanyang kalaban doon sa kabilang bahagi ng misa sa bunong braso. Isa itong nagliliwanag na katawan na hindi niya klaro ang hitsura dito dahil sa sobrang pagliliwanag ng buo nitong pagmumukha at katawan. Samantalang sa mga pagkakataon naman na iyon, tanging ang binatilyong duko lamang ang nakakapansin sa tagpong ito dahil ang lahat si Akiko pa rin ang nakaupo doon sa misa, nakalaban doon sa bunong braso ng binatilyong duko. Pati ang mga matatandang amaranhig at ang mga matatandang gibong, tanging si Akiko ang nandoon at wala itong ginagamit na may kaugnayan sa mga usal o mga orasyon. Walang nararamdaman na kakaiba ang mga ito. Nang makita ng lahat na biglang napigilan ang binatilyong duko at hindi mahatak ang braso ng bata, napamulat ang mga mata ng lahat at hindi makapaniwala ang mga ito. Nagsisigawan na ang lahat ng mga taong nandoon.
Kahit na ang mga taong nakapusta doon sa binatilyong duko, napasigaw na din ang mga ito dahil sa paghanga doon sa dalawang nandoon sa magkabilang panig ng misa. At ang mga nakapusta naman sa binatilyong duko, sigaw ng sigaw ang mga ito na dapat nang itumba na ang braso ng batang paslit ng binatilyo. Ngunit kitang-kita nila sa itsura ng binatilyong duko na sobrang hirap na hirap ito. Sina Supremo naman at ang grupo ng mga matatandang gibong, lumapit ang mga ito doon sa misa para bigyan ng pampalakas loob ang batang si Akiko. Wika pa nga nitong si Tandang Tiboy. "Akiko, talunin mo na ang isang iyan habang nahirapan pa ito." Agad naman na hinila nitong si Akiko ang braso ng binatilyo para maitumba na niya ito. Ngunit hindi naman nagpatinag ang binatilyo. Agad na lumaban din ito sa lakas. Unang beses din ngayon na nakita nilang sobrang nahirapan ang mukha ng binatilyo. Lalong nasasabik naman ang mga taong nandoon at lalong umingay ang buong paligid. Isang pagsubok pa ang ginawa nitong si Akiko na maitumba ang braso ng binatilyong kalaban. At sa mga pagkakataon na ito, tumagilid na ang braso ng binatilyo na ibig sabihin lamang nakakalamang na sa lakas ang batang paslit at lalong napapansin nilang nahirapan na ito. Napasigaw naman sina Lucas at Luis hanggang sa tumunog na ang misa nang maibagsak ng tuluyan nitong si Akiko ang braso ng binatilyong duko na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagulat at namangha sa lakas ng batang paslit. Lalong nagtalunan at nagsigawan naman ang lahat nang mapagtanto ng mga ito na nanalo na ang batang si Akiko at ito ang nagkamit ng premyong libreta. Pati ang mga nakapusta doon sa binatilyong duko, walang pakialam na ang mga ito. Ngayon, nagtatalon at nagsigawan ang mga ito dahil sa sobrang paghanga doon sa batang apo ni Nanay Candida. Napayuko naman ang binatilyong duko na halos hindi makapaniwala na natalo siya ng isang batang paslit at isang babae pa. Ilang sandali pa, umalis na ito at bumalik doon sa kanyang mga kasamahan. Samantalang nagbunyi naman ang lahat, lalong-lalo na sina Nanay Candida sa pagkapanalo ng batang si Akiko. Wika naman itong si Bukan doon kay Akiko nang makalapit na ito sa kanilang kinaroroonan.
Sa ngayon, Akiko, magsaya muna tayo sa pagdiriwang. Bukas na bukas pagkatapos ng pasabong, ibibigay namin ang libreta sa inyo, lalo na sa iyo, Akiko. Binabati kita. Talagang walang hangganan ang kakaiba mong kalakasan at kakayahan. <laughs> Talagang patuloy mo kaming pinapahanga. Pagkatapos ng lumipas naman ang ilang mga minuto at mga oras nang lumalim na ang gabi, nagpasya na ang dalawang matandang amaranhig na tapusin na ang kasiyahan at pagdiriwang at dapat nang magpahinga na ang lahat dahil maaga pa simulan ng mga ito ang huling yugto ng pasabong kinabukasan. Nagkanya-kanyang balik na ang mga ito doon sa kani-kanilang mga nakatukang mga kubo. Samantalang sina Nanay Candida, bumalik na din ang mga ito doon sa kanilang kubo na sobrang tuwang-tuwa doon sa kanyang apo na si Akiko. Habang papalapit na ang mga ito doon sa kanilang nakatukang bahay, wika naman agad nitong si Lucas at Luis kay Nanay Candida. Bukas na ang huling pasabong, Nanay Candida. Makakalaban natin ang mga binatilyong duko. Kanina, nakita kong nag-iba ang kanilang mga presensya. Unang beses ko nakitang tumawa ang mga ito at parang naglaho bigla ang aking mga hinala sa kanila. Parang nagbago ang kanilang mga pakikitungo sa lahat ng mga mananabong. Sumali pa nga mga ito doon sa kasiyahan at mga patimpalak na ginawa ng mga amaranhig. Ano sa tingin ninyo, Nanay Candida? Sagot naman ng babaylan. Napapansin ko din ang mga bagay na iyon kanina, Lucas, Luis. Ngunit ganun talaga, dahil nakakaramdam na ang mga ito ng pagkapanalo, dahil iisa na lamang ang kanilang makakalaban. Ngunit nakakatiyak akong nangamba din ang mga ito na makaharap ang aking mga apo at ang mga anak mo, Luis. Dahil naramdaman kong nagkaroon na ng takot ang mga ito sa mga bata, lalo na kanina nang talunin nitong si Akiko ang isang binatilyong duko na sa aking pakiwari ay siyang namumuno doon sa kanilang grupo. Ngunit sa ngayon, huwag muna nating pansinin ang mga ito. Dapat natin na paghandaan ang magaganap na huling labanan kinabukasan. Dahil ito na ang ating pag-asa. Ito na ang ating pangarap. Dapat na tayo ang magkakampyon.
At tulad ng aking sinabi, sina Akiko pa rin at Abo ang magdadala at magbibitbit at siyang magbibitiw ng ating mga panabong. Malaki ang aking pagtitiwala sa dalawang ito, lalo na kay Akiko, dahil sa kanyang kakayahan sa kalikasan. Tulad ng kanyang ginawa kanina, walang nakakapansin na sa mga pagkakataon na iyon, tumulong na kay Akiko ang kanyang gabay. Kaya nanalo ito doon sa paligsahan. Napatitig naman sina Lucas at Luis kay Nanay Candida dahil pati sila wala man lamang silang naramdaman o mga palatandaan na nakikisali na din pala at tumulong ang gabay ng anak nitong si Luis na si Akiko. Sagot naman itong si Luis. Naisip ko, Nanay Candida, kung anong uring mga papremyo ang matatanggap natin bukas kapag tayo ang magiging kampiyon sa pasabong na ito, maliban doon sa mga ginto. Maaring mga kagamitan pang digma ang mga ito, Luis, na galing pa sa kanilang mga ninuno. Magagamit natin ito sa mga pagkakataon na mayroon din tayong makakalaban, lalo na sa darating na mga taon kung mayroon na naman tayong makakasagupa na mga angkan ng mga amaranhig at iba pang malalakas na mga angkan ng mga aswang. Kaya nararapat lamang din na tanggapin natin ang lahat ng mga ito. Ngunit ang isa lamang ng aking pakay kung bakit gusto kong manalo at makamit ang isang bagay ay ang isang kagamitan ng mga ito na magagamit ko sa aking susunod na misyon sa aking buhay. Marahil alam mo na ang ibig kong sabihin, Luis. Sana pagpalain pa rin tayo bukas at manalo ang mga bata sa huling yugto ng pasabong na ito dahil hindi din basta-basta ang mga binatilyong duko tulad ng aking hinala simula pa lamang, nagtatago lamang ang totoong mga nilalang sa katawan ng mga binatilyong iyon. Ngunit malaki pa rin ang tiwala ko kay Akiko. Nasa kanya ang susi sa ating panalo sa huling yugto. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpahinga. Kahit na nagpapahinga na halos ang lahat na grupo at ang mga bisita sa pasabong na iyon, may mga naatasan pa rin na magbabantay sa paligid, lalo na doon sa gitnang bahagi ng lugar ng Sakara at doon sa harap ng mga kakahuyan.
Nandoon sina Supremo at ang tatlong nakamaskara, ang grupo nila ni Lolo Agaton. Dahil nga tanggal na ang mga ito sa paligsahan, mas nakakabuting tumulong na ang mga ito sa pagbabantay para mapanatili ang kapayapaan hanggang sa huling yugto ng pasabong. Tumulong na din ang mga matatandang gibong pati na ang grupo nila ni Don Tilmo sa pagbabantay. Nasasabik na ang lahat sa magaganap na huling yugto ng pasabong kinabukasan. Ang lahat naman na mga bantay na amaranhig, nakapwisto pa rin ang mga ito at mariin pa rin na nagbabantay sa buong paligid sa magdamag na iyon. Kinabukasan, maagang gumising at gumayak ang lahat, lalo na ang dalawang grupong natitira para magharap sa huling yugto. Maagang nagising sina Nanay Candida at agad na inutusan ng matandang babaylan ang kanyang mga apo, pati na sina Lucas at Luis na ikondisyon muli ang kanilang panabong para sa araw na iyon. Wika din itong si Nanay Candida doon sa dalawang mananabong na sina Carding at Magno. Carding, Magno, hindi tayo nakakasigurado na mananalo tayo ng sunod-sunod ng dalawang bisis. Kaya mukhang kinakailangan natin na gamitin ang isa sa dala ninyong mga panabong. Baka aabutin tayo sa pangatlo. Kaya mas nakakabuting gamitin natin ang mga ito at dalhin doon sa sabungan. Agad naman na naintindihan ng dalawa ang ibig sabihin nitong si Nanay Candida. Dahil nga dalawang manok lamang ang dala ng matandang babaylan, kapag mayroong isa sa mga ito ang natalo, magagamit ang kanilang panabong. Kaya agad din na inihanda ng dalawang magkaibigan ang kanilang panabong na manok. Pagkatapos kinausap din itong si Nanay Candida ng masinsinan ang apo na si Akiko. Akiko, huling pagkakataon na ito. Walang butas para sa pagkakamali. Kailangan natin na manalo. At kung maaari lamang, kailangan natin na manalo ng dalawang magkakasunod na bisis. Dahil kailangan natin na huwag pagbibigyan ang mga binatilyong duko dahil kapag nakasilip ng butas ang mga ito, baka malalagay pa tayo sa alanganin. Kailangan natin na makuha ang mga papremyo at maipakita sa lahat na nasa tuktok pa rin ang ating mga pangalan pagdating sa sabong.
Naintindihan naman agad nitong si Akiko ang ibig sabihin nitong si Nanay Candida, kaya nangako din ang bata na sa abot ng kanyang makakaya, kailangan nilang manalo agad sa dalawang magkakasunod na mga sultada. Lumipas pa ang ilang mga minuto matapos na makapag-agahan ang mga ito. Agad nang nagpunta ang mga ito doon sa sabungan. Kasama ngayon itong si Nanay Candida, halos lahat ng kanyang mga kasamahan. Tanging naiwan na lamang doon sa bahay ay ang dalawang bangkero na kasamahan nitong si Lolo Kukoy. Masayang masaya ang lahat at sabik na sabik ang mga ito na matunghayan ang huling yugto ng pasabong. Ganon din ang ibang mga grupo. Kahit na natatanggal na ang mga ito sa paligsahan, nasasabik pa rin ang mga ito ng sobra dahil naiisip ng mga ito na napakaganda ang magaganap na labanan ng dalawang grupo. Lalo na malakas ang mga kakayahan ng mga ito pagdating sa mga usal, tulad ng mga binatilyong duko na nagpapakita ng kakaibang antas ng kalakasan pagdating sa mga usal pangkarga. Ngunit ang batang si Akiko, nakikitaan din ito ng lahat ng kakaibang kalakasan na kayang tumapat o humigit doon sa kakayahan ng mga binatilyong duko.